Nangunguna sa botohan ang S B nineteen at A'TIN Fandom sa upcoming tenth P-Pop Music Awards. Na ito ang pinaka-latest na resulta ng voting mula sa OneCast. Of course, P-Pop Favorite Group of the Year ang S B nineteen. Ito nga number one sa botohan, nangunguna, leading S B nineteen, the King of P-Pop. S B nineteen got twenty-nine million, more than twenty-nine million votes. Samantala, ang ating A'TIN nangunguna bilang P-Pop Fandom of the Year A'TIN. More than or almost four million votes ang nakuha ng ating A'TIN. A'TIN Fandom at S B nineteen. Congratulations! Ito ay resulta sa tenth P-Pop Music Awards twenty twenty-five this year na po yan. Ito ay kasalukuyang resulta ng botohan.